Naalala niyo ba last time, nag-post ako ng ganito? Isang star na lang ulit ang kailangan ko at magme-mythical glory na ako. Tapos may nag-comment ng ganito, "Isama mo ako para mas malaman mo resulta." Kaya naman, nag-open na agad ako ng ML ko. Ayan na si Pabida! Handa ka na ba mag-MG?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Game na! Ipagtatank niya daw ako para mag-sure win na. Kaya naman, in-start ko na ang laro at nagdowa kaming dalawa. Picking pa lang te, todo suggest na si Bruno Mars na Matilda daw ang piliin. Nag-chat pa talaga siya at syempre, ayan, sino naman ni Pabida. Lahat ng support pinakita niya pa. Talaga namang mapapasabi ka na, wow naman, nagbabagong buhay na ba si Pabida? In 3, 2, 1! Ah, tawag pala si Dexter and Friends. Mage ko kasi yan eh. Basahin ninyo IGN. Patawa-tawa lang ang mga kasapi, pero gusto ka na nilang yakapin sa leeg mo, Pabida. Sigurado pagkatapos nito, MG na ako. Pero bago tayo magpatuloy sa video, i-post mo muna yung pinapanood mo at pumunta ka sa page ko tapos i-follow mo ko. Ay, talagang hindi ako pinapollow ha? Sige na ante, para mag 1M na ako. Takbuhan agad palabas. Ako una, sorry, ang mabagal nyo. First ako. Pabida, sure MG ako pagkatapos nito. Sure na talo. Trust the process kasi. Nag-clash sila dito. Nagulat na lang ako si Pabida nakahiga na sa lupa. Pabida, tumayo ka dyan. Huwag kang matulog sa damuhan. May gera pa. Buhay na yung bangkay ni Pabida, kaya bumalik na ulit ako sa lane ko. Kaya lang, ang bilis ng karma. Kita nyo naman magkasama lang kami dyan ni Pabida. Tapos nag-clear ako ng minion waves na nag-magic sarap ako. Biglang may dumating na tikbalang. Naglatag ng red carpet niya. Pabilisan ang takbuhan. Siyempre hindi tayo maiiwan. Kala ko ba tank ka? Bakit nauuna ka pa tumakbo? Sumasabog na siguro yung ugat sa ilong ni Bruno Mars. Dadaan lang ako ulit. Nandun pala si Balmonggi. Bumakap si Pabida at bigla siyang nag-ulti. Pabida, tumakbo ka hanggat may lupa ka pa. Wala akong mapipindot na kahit anong skill. Rest in peace, Pabida. Korina Sanchez, huwag mong dalhin yung pagiging reporter mo dito. Pabida, magkakampi tayo. Huwag ako ang barilin mo. Sasabihin ko talaga dapat kay Pabida mag-invasion kaming dalawa. Kaya lang nauuna na pala siya. Ako din, sali ako. Mag-invasion tayo. Kaya lang maretre ni Korina Sanchez. Sayang, amin dapat yung pinaghirapan namin yun ah. O ayun na, Bruno Mars ha, para di ka na maiyak. Binudburan ko namang magic sarap si Balbong habang umiikot-ikot siya. Ubos na lahat ng ulti namin sa kanya, pero buhay pa rin siya. At least nakapag-push naman kami ng tore. Yung bap, inuunahan ako sa invasion ng bap. Nag-magic sarap ba naman sa bato? Akala ko sa akin mapupunta.
Pero wala! Nagalit si Balmonggi, hinabol niya ako. Guys, back up naman dyan oh! Report Balmonggi ng bubugbog ng bunano! Habang bangkay ako, te, nanonood ako sa kanila. Ang sakit pa rin ng damage yung extra defense ni Pabida. Ang duga ng tank mo, may damage pa din. Si Bruno Mars lang talaga pinaka-high blood dito. Sobrang tapang ni Pabida. Kahit tatlo yung kalaban, talagang pinalagan niya. Kaya lang yung baril niya, naging fake news na. Wow, nabuhay pa. Oh, ano? Ang sakit, no? Sakit. Magki-clear-clear lang kami ng minions dito, te. Magkatabi lang kami dyan. Tapos tignan niyo, magic. Biglang nawala si Pabida. Magician pala siya. Ipapatikim ko lang sana sa kanila yung magic sarap ko kung may lasa ba. Agoy, tawas pala ito. Mali ako ng madala. Hindi magic sarap, kaya hindi tumalab. Yung cooldown yung skills mo, pero gusto mong tumulong sa kasapi. Kaya ito ako, nagapihit-pihit, pero nahampas ako ng payong galing ni Bisurya. Si Gamos na kalabaw, ako na ang pinunterya. Sige Pabida, ikaldereta mo yan. Tot, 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 tot. O diba, sabi ko sa inyo, trust the process eh. Bruno Mars naman, walang ulan. Bakit naman gusto mong bigla kang pinapayongan? Hanggang sa dalawa na lang kaming natira ni Pabida, te. Nagkanda skill kami para madepensahan yung tore. Akala niyo ba matatalo nila kami? Defeat! Tama nga si Pabida, MG nga ako. Mythical goodbye! O bakit? Magpapasko? Kaya namimigay ng Starlight si Pabida. May pa-chocolate pang kasama. Siya ang Santa Claus ng Land of Dawn. Ah, ganon, may protection points ka. Kaya naman sabi ko sa kanya, isa pa, ako naman magro-roam.